Ang usapan, ano, bike lang, hindi karera. Ma'am, baka magtampo ka. Kunan kita. <laughs> Shout out sa'yo, ma'am. Yun, oh, shout out kay... Sir, ano pangalan niyo, sir? <laughs> So, yun, nahiya si sir. So, mahiyain si sir. So, guys, ano masasabi niyo ngayon? <laughs> Ay, wala. Hindi. Ang usapan, ano, bike lang, hindi karera. Ano kayo? Oh.
Layo lang kasi mirror mo ha. Baka kita eh.
Hey, Jeremy!
Yes guys, welcome to my vlog. Mga kalamonero, kalamonera, kalakwatsero and kalakwatsera ko diyan. Andito tayo ngayon sa Malabon at naimbitahan tayo para sa isang event ng anibersaryo ng kanilang kumpanya. So guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the bell button para updated ka sa aking mga video.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So yun guys, nag-start na at nag-uumpisa na yung ating pagbabike. Papunta tayo sa Malabon City. So guys, mula dito sa Intramuros, paproceed na tayo doon sa destination. So dito pa lang tayo banda sa may Intramuros. So kaway-kaway mga kaibigan ko dyan sa bisiklets, mga bikers. Yan, so yun guys, palabas na kami sa Intramuros at malapit na kami sa may Anda Circle. So yun nga guys, at ingat lang tayo sa pagbabike. Sir, ano nangyari, sir?
Tanggal yung ano?
Tanggal.
So yun guys, nagbabike na. Ayun, so guys, nandito kami sa Anda Circle guys. Oh. Yan, sa Anda Circle guys. So, salamat sa mga kaibigan natin sa Philippine National Police at merong traffic marshal na. So guys, ano masasabi nyo ngayon? <laughs> Ay, wala, hindi. Ang usapan dyan, no, bike lang, hindi karera. Ano kayo? Oh.
Sabi kasi mirror mo ha. Baka kita eh.
Eh, Jeremy, antay mo ako.
Busy.
So, shout out kay sa aking nasa kaliwa, artista po yan. Salamat sa traffic marshal natin, ang Philippine Navy. Kasama rin natin ang mga Philippine Navy guys. So guys, salamat din sa... So yun guys, ang ating mga kasamahan sa Philippine National Police at ang kaakibat ng Philippine Navy sa activities nilang ito. So guys, naimbitahan din tayo dito sa activities ng Philippine Navy. So guys, pakita tayo ng Delpan. So yan guys, yan na yung Delpan. So guys, medyo paahon tayo. Napakahirap. Pero kakayanin. Kaya yan guys, kaya. Yun. Yun di lang. Hindi naman to karera guys. Ano lang to. Simple biking lang na makarating tayo dun sa gift giving and so ito yung guys, yung ano, yung Delpan Road. Yan guys. Ayan. Dito tayo sa Delpan Road. So yun guys, mukhang may casualty na agad sa inapart ng ating kasamang bisiklista. So yun guys. Ingat ma'am, ingat. Yun, teka. So yun guys, kasama natin ang isa sa traffic marshal ng Philippine Navy, si Sir, ano pangalan niyo sir? Ragas. Yun, si Sir Ragas. Kasama rin natin dito sa nagsi-security at nagmamarshal dito sa traffic dito sa kahabaan ng ating activity sir, ng ating pagbabike. So shout out sir, salamat. So yun guys, nandito na tayo sa kahabaan ng Road 10 dito sa Pier yata to, sa Pier. So yun, kasama natin yung mga traffic marshal ng police. At maraming salamat sa kanila, sa kanilang matibay na pagbabantay sa seguridad ng ating mga bikers. So yun guys.
So yun guys, tuloy-tuloy pa rin. Dito pa rin tayo sa Road 10. Sa kahabaan ng Road 10 dito sa may pier. So yun guys. So malapit na tayo sa destination natin guys. Actually ano lang, 10 kilometers lang naman to away from doon sa starting point natin sa Intramuros. At yan, dito na nga tayo. I think it is Navotas na siguro to guys. So yun guys. So yun. Ganda ng logo, oh. Walang iwanan kahit kailan kaibigan. So ganda ng logo nila guys ha. So yun guys, umakyat tayo dito ng tulay. Malapit tayo dito guys sa dating Smoky Mountain. Ito guys oh, yan yung dating Smoky Mountain na kaya tinawag na Smoky Mountain. Tambak siya ng basura na nangangamoy. Pero ngayon guys, nakikita nyo wala na siyang ano, wala na siyang basura. At sa pagpapatupad ng ating pamahalaan, nawala na yung imahe na hindi maganda sa atin sa bansa Pilipinas. So yun guys, nakikita nyo naman ha, malinis at wala nang basura sa kabundukan ng kung tawagin niya nung araw ay Smoky Mountain. So yun guys, yan, dito tayo. At medyo hinihingal na tayo guys kasi ingat sa pagbabike. Ayun na guys, oh, nakikita niyo yun guys, oh, Smoky Mountain Development and Reclamation Project, dating Smoky Mountain. So, yan guys, oh. Dito niyo yan. Yan. Yan yung dating tambak ng basura. Pero ngayon wala na. So yun guys. So meaning to say, nandito pa tayo sa Maynila guys. Sa papasok pa lang ng Navotas. So yun guys, akyat ulit tayong tulay.
So yun guys, andito na tayo sa parting Navotas, sa tulay. At yun, kikita na natin yung paliko papuntang Malabon. So yun guys, oh. And shoutout na rin sa mga nag-imbita sa akin dito sa inyong kumpanya. At talaga naman kami nag-enjoy. Hinihingal na ako guys. Yun. Oh, ang ganda oh. Ganda oh, guys oh. Yun. Yun oh. So yun guys, nakapasok na tayo sa Navotas at papasok na rin tayo sa Malabon. So dito tayo sa crossing. So ito yung guys yung papunta ng Navotas, yan. At ito yung, so yun, up. Salamat sa mga kapulisan na salamat sir. So yun guys, andito na tayo sa papasok ng Malabon. So yun, ang kanilang plaza ng Navotas. At papasok na tayo ng bayan ng Malabon. So yun guys. So tuloy-tuloy lang tayo guys. At hindi na tayo makapag-selfie. At medyo nahihirapan tayo sa paghawak ng ating camera. Hindi ko kasi dala yung aking ano. So guys yun. Akyat tayo ulit ng tulay. At kakayanin natin to. So yun guys. Okay. Lapit na rin tayo sa Fisher Mall. I think it is Malabon na guys, kasi kabilang tulay na to eh. So guys, welcome to Malabon. Dito na tayo. So yun guys, Paskong Pasko na rito sa Malabon, no? Daming parol. So yan, no, guys, oh. Napakakulay. So natatanaw natin lang guys yung Fisher Mall. At doon tayo kakaliwa sa may signal light na doon tayo. So yun guys, natatanaw na natin yung Fisher Mall. Dito sa traffic light nito guys, dito tayo kakaliwa. Magle left turn tayo. So ingat lang tayo guys, oh, lalaki ng truck. At medyo masagasaan tayo. So ayan, ayan guys. Ayan ang Fisher Mall guys. So, hope hinto yata itong sasakyan na ito. So I think hinto nga guys. Yun, huminto nga guys. So yun guys, nakikita nyo yung Fisher Mall. Ayan.
Yun. Shout out sa mga taga Malabon. Salamat sa pagtanggap ninyo sa amin. So yun, tuloy-tuloy pa rin tayo guys. Medyo yan guys, nakita nyo. Yan yung Fisher Mall dito sa Malabon. So yun guys. So tuloy-tuloy pa rin tayo guys. Dito na tayo ngayon sa bayan ng Malabon. So, dito sa Malabon, Metro Manila. So yun guys, Fisher Mall. And malapit na tayo guys. Wala nang isang kilometro. At kakaliwa na tayo dito sa papunta ng Dagat-Dagatan Avenue. So yun guys. So yun. Mga kakaliwa na tayo dito. So again, Fisher Mall guys. Then left turn tayo dito. So kakaliwa tayo dito. Marami pa, marami pa. So yun guys, dumating na tayo sa venue, sa mismong location. At the end point ng Malabon. Dito tayo nag ano na. So guys, dito na tayo. So yun guys, dito na tayo. So pasok lang. Shout out! Shout out po, sir, Arko. <laughs> So guys, nandito na tayo guys. So yun nga guys, nandito na tayo sa location ng endpoint mula doon sa Intramuros. Dito tayo sa Barangay Tonsuya dito sa Malabon. So yun, as you can see guys, andito na yung mga bikers at kasama ako.
Nag-ride mula doon sa Intramuros. So yun guys, nakikita nyo na, may konti silang program. At yun, oh, shoutout kay, sir, ano pangalan niyo, sir? <laughs> So yun, nahiya si sir. So mahiyain si sir. So guys, andito na tayo ngayon sa location at we will still observe the pre-anniversary nila guys. So yun guys, as you can see. So guys, naghahanap lang tayo ng parking para ma-secure din natin yung bike. So may mga konting program dito guys. So yun lang guys. So mamaya tingnan natin yung mga susunod na activities. So yun lang.
At shoutout na rin po sa butihing mayora ng Malabon na si Mayor Sandoval. Shoutout po.
At yun nga guys, at naging matagumpay naman yung program na ginawa natin ngayong araw. So pabalik na tayo ngayon guys at pauwi na. So till my next vlog guys.